Ipinakita ni Gina kay Justine na walang magbabago sa kanila sa kabila ng nangyari. Araw-araw, pagkalabas sa eskwela ay diretso na ang dalaga sa ospital para bantayan at alagaan ang kasintahan.
Ay, okay, ito bayad oh. Anak,
Po.
ah, kailan ba huling nadalaw dito si Gina?
Kung di po ako nagkakamali, siguro po nung, nung isang linggo pa ho. Bakit ho?
Ah, oh, wala, wala naman. Ah, hindi ko na lang kasi siya nakikita dito eh.
Ay, baka po busy po sa school kasi malapit na po yung finals na.
Siguro nga.
Ma? Ma, hindi ka ba sinasabi sa akin?
Um, anak, ako, pasensya ka na ha. Hindi na talaga ako makatiis na hindi sabihin sa'yo eh. Si Gina, nakita ko siya may kayakap na ibang lalaki.
Ma, hindi totoo yan, ma.
Tinamaan ng bala ang spinal cord ni Justine, kaya paralisado na siya habang buhay. At sa panahon ng kanyang labis na kalungkutan, dito pa siya iniwan ng babaeng inasahan at minahal niya.
Justin, kamusta ka na? Hmm?
Gina, totoo ba?
Ang alin?
Na may iba ka na? Bakit di ka makasagot? Kasi totoo, di ba?
Justin, hayaan mo ako magpaliwanag.
Huwag na, Gina. Di mo na kailangan magpaliwanag.
Hayaan mo ako magpaliwanag.
Umalis ka na.
Justin, hayaan mo ako magpaliwanag.
Umalis ka na, Gina.
Pinilit kong magpakatino.
Umalis ka na!
Umalis ka na!
Justin, pinipilit ko naman eh. Napagod lang ako, Justin.
Umalis ka na. Hindi na, umalis ka na. Hindi na kita kailangan sa buhay ko.
Justine.
Hayaan mo ko
Nagmamakaawa ako sa...
Justine, tama na yan.
Umalis ka na nga! Ba't ba ayaw umalis?
Justine, tama. Anak.
Hindi na kita kailangan. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo!
Justine. Anak, tama na.
Bakit lahat na ng mahalaga sa akin, umalis? Nawawala sa akin.
Tama na.
Ano, ano bang mali sa akin? Ano bang mali sa akin?